Hi guys! Welcome to another video, and today, ang topic natin ay paano ba humawak ng pera. Okay? So, ayun guys, hindi ako eksperto, hindi ako financial advisor, hindi din ako tapos ng mga financial courses, okay? Pero ang masasabi ko ay napaka-basic lang naman eh, kung paano humawak ng pera, okay? So, napaka-basic. Bakit kailangan natin ang tamang paghawak ng pera? Kasi guys, pag hindi tayo marunong humawak ng pera, yung pera lilipad yan eh, <laughs> no? Yung pera lilipad, okay? So ngayon, it's very basic na kung ano man yung perang hawak mo, palaguin mo, okay? Grow your money. Kasi pag hindi mo grinow ang money mo, ang tendency, puro lang yung palabas, okay? So now, let's say you have 1,000 pesos. You want that 1,000 na hindi siya agad mawala. Okay? Anong dapat mong bilhin? So mag-isip ka. Ano bang negosyo yung pwede kong gawin para itong hawak ko na 1,000 ay maging 2,000, maging 3,000, maging 4,000, okay? Huwag mong iisipin, of course, yung pagbili ng mga bagay na hindi naman nag-generate ng return. Okay? What do we mean by return? Profit. Okay, so, ang tamang paghawak ng pera ay kailangan palaguin mo yung pera mo. Kung ano man yung hawak mong pera, huwag mong gastusin sa isang bagay na hindi naman importante, hindi naman kikita, hindi naman ano, di ba? Okay, so yun lamang guys, napaka-basic. At kung gusto niyo pala guys na magkaroon, ay si Shasha, <laughs> magkaroon kayo ng madaming kaalaman patungkol sa pera, pagpapalago ng pera. Ang mai-advise ko sa inyo guys ay magkaroon kayo ng mga libro na kagaya nito guys. Rich Dad Poor Dad. Isa ito sa mga libro na masasabi ko na ang dami kong natutunan. Okay. Ang dami kong natutunan kung paano humawak ng pera, paano kikitain ng pera. Okay, so click the link at the comment section if you want to learn more as far as financial issue is concerned. Okay, so bye and thanks for watching.